Sa ikalimang pagkakataon, magkasunod na inilunsad ang cascading ng RPSB o Revitalized Pulis sa Barangay kasabay ang Harmonization of AOPBE, UPER and BIDA Validation dito sa Police Regional Office 1 at Police Regional Office Cordillera nito lamang nakaraang linggo. Ito'y pinangunahan ni Police Major General Edgar Alan Omas Okubo, Director for Police Community Relations at 10 ng kanyang mga Division Chiefs. Dumalo din ang ilang matataas na pinuno gaya ng Area Police Command Northern Luzon, kasama ang mga respetadong regional offices katuwang ang kani-kanilang mga regional staff, Chief of Police, Station at Mobile Force Commanders. Tinalakay sa naturang programa kung papaano pa mas mapapalakas at maibabalangkas ang kanilang mga kasalukuyang programa at paano ito maipagpapatuloy sa tulong ng iba't ibang sangay ng gobyerno.
Anchor na yung BIDA program sa RPSB program ng PNP. And localized dito sa region, the DILG and the PNP will also work it out on how to join para mas mapaigting at mapalawak natin ang BIDA program ng SILG dito sa mga sinasakupan natin. And again, the PNP will be one of the forerunners of this program.
Naging kaagapay din natin ang mga representante ng Department of the Interior and Local Government at Philippine Drug Enforcement Agency na kung saan kanilang binigyang linaw ang mga suhestiyon ng ating mga kapulisan pagdating sa patakaran at karapatan. Sa kanyang mensahe, binigyang diin ni General Okubo ang magandang estado ng parehong rehiyon patungkol sa laban nito kontra insurhensiya. Ngunit dagdag pa niya, ang kalaban ay patuloy na nakamasid at isa pa ring napakalaking banta kapag ito'y napabayaan. Isa rin sa pinakamahalagang layunin nitong pagkikita ang mas malalim na pagpapakilala sa serbisyong nagpakita ng tunay na malasakit at pagbabago sa komunidad, ang Revitalized Pulis sa Barangay. At sa kanyang muling pagbisita, muling sinariwa ni General Okubo ang ilan sa mga lugar at opisina na kanyang unang naging tahanan sa pagbibigay serbisyo publiko para sa bayan.